Guys, bangin nakakasiring kamo nga kay ano nga mabusag tara, mabusag na taknaw. Sus. Alagang champion na sabon yan guys. Yung ano, yung sabon na panlaba. Yan ang ginagamit ko guys para pagpaputi. Kasi pag ano, pag sabon na panlaba yung gamitin natin guys, puputi at puputi yung aping natin kung sa Bisaya pa. <laughs> So, kaya guys, gandahan po natin yung ano, yung pagnunusnos ng sabon para kung kung mas mas mabu- <laughs> mas mabuti guys, sa isang sa ano, sa isang araw, three times. Three times ka magnunusnos dito ng ano, ng sabon para makita yung pagbabago ng mukha mo. <laughs> Pero guys, masasabi ko lang, kung ang mukha mo talaga <laughs> wala nang pagbabago, kahit ano pang sabon gamitin mo, kahit anong sabon pa yung inusnos mo, <laughs> hindi na hindi magbabago yan. So, kaya guys, yun, <laughs> patuloy niyo ako suportahan sa aking vlog. So, si Roel lang yung nagba-vlog guys. Next vlog, Summernon. Bye-bye!